Ang kasalukuyang pagkalat ng impluwensya sa Edo ay pinaniniwalaang isang bagong uri ng virus na mula pa sa planet Onishi. Inaasahan pa na mas lalong lalaki ang pagkalat nito. Kaya lahat kayo ay mag-ingat ng husto. Huwag nang lumabas ng bahay kung hindi ito importante.
<laughs> Heto na!
Sobrang sakit. Parang mabibiyak ang ulo ko. Mas mabuti ako kung makakakain ako ng konting lugaw.
Hindi, kailangan may itlog ito para lumakas ka. Nasisiguro kong hindi ako bubuti kung walang itlog at isaw ang lugaw na kakainin ko.
Teka sandali, bakit pumunta pa kayo dito sa bahay ko? Hindi ba dapat nasa bahay niyo kayo at nagpapahinga? Bakit umalis pa kayo doon?
Huwag ka naman ganyan, Shinpachi. Hindi na nga kami makagalaw ni Kagura eh. Ginamit na namin ang huling lakas namin para makarating dito. Wala namang magiging pagbabago kung titignan mo ang isa o dalawa o tatlong tao. Ipapaubaya ko na sa'yo lahat, Dok.
Hindi ito isang simbahan o inn o kung ano paman. Hindi kayo makaka-recover ng husto o gagaling ng tuluyan kung mananatili kayo sa bahay ng iba.
Napakainit ng katawan ko. Mamatay na yata ako ngayon. Napakasakit talaga. Pakiramdam ko, gagaling ako kung makakakain ako ng ice cream na maraming toppings.
Ano ba kayo? Puro na lang pagkain ang nasa isip niyong dalawa!